Mayroon siyang naramdaman. Pangit. Morning! Paggising ko wala na si Tommy. At saka nag-ulan-ulan konti. Ngayon pa naman ako mag-continue ng putol ng damo. Bilis-bilis akong bumangon ngayon. Meron akong narinig kasi na parang na ganun ba? Malakas. Akala ko may, sam, may tao na gustong <laughs> pumasok sa bahay. So kaya si Inday MaryAnn, aligaga pagbangon. Dandahan, ganun, dandahan ko. Kasi akala ko talaga may tao. Hindi ko alam kung ano yun, pero yun. Pakainin natin itong alaga natin. Pagising ko wala na siya. Umalis without saying bye. Hindi nagbabay si Mister. As usual. Kapag tulog ako, hindi talaga yan magising. For some reason, wala akong ganang mag-garden, wala akong... Ang gusto ko lang talagang itanim is kangkong at saka string beans. Parang kailangan ko na talagang mag-change ng damit. Parang kailangan ko din magputol ng damo. Ang pangit ng panahon. Hala, hala! Itong groundhog, what are you doing here? Oh, you, you feel at home na. You feel at home? Huh? Groundhog, how are you doing here? You sleeping here? Feel at home ka yung groundhog ba? Kaloka. Kahapon din. Parang kaloka naman itong groundhog, oy. Next time, papasok na yan sa bahay, matutulog. Kailangan kong magputol ng damo, pero parang uulan. Itong groundhog, feel at home jud kaayo. Tignan nyo, ginawa talaga yun. Kailangan kong asikasuhin dyan. Du, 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 du. Mag-unsa man jud na siya diri. Nganong naa man jud na siya diri pirmi? Giahak maning unsa unsa may gibuhat diri, natulog? Sus, Ginoo. Kailangan ko nang lagyan talaga dito ng gate. Ay, nako, daan ko pa talaga sa inyo. Nak, nagbihis ako, guys. Magbra, magbra tayo. Kasi baka may kapitbahay makakita ang atong tots na maliit. Puwente ba ikay ni? Ah, manudlo niya. <laughs> Nakita niyo naman na may groundhog dito. So, ang nangyayari, uh, ginawa na talaga nila yung ilalim, ang baho na guys. Kasi meron siyang naka, parang nagdala sila dito ng ano, ah, nagdala sila ng bulok na tawag nito, Mouse, may mouse dito. Kasi or any animals na nakain nila at nilagay nila doon sa ilalim kasi ginawa na nilang bahay. So, ang ginawa ko is, look, hopefully, kasi maano sila eh, mabilis sila magkalkal eh. So, hopefully hindi nila makalkal. At saka dito din, na naglinis ako guys, ito yung um, nilinis ko. Kailangan ko pang linisin doon kasi ang daming mga damo. Madamo dito oh. Look. So, ipakita ko sa iyo mamaya. And then, kinover ko yung mga gilid-gilid. Kita nyo dito, ang daming, ang dami kong nilagay na kahit anik-anik. Dahil po yan sa ground ha guys. Ang tigas ng ulo. So, ito po yung, ito yung before. Look, ang dumi doon. So, pakita ko sa inyo mamaya. At, ay nako, ang daming lilinisin guys. Grabe. Ay, hindi ako nagkat ng damo. Yeah, wala pa. Anuhin lang natin, ipakita ko sa inyo after cleaning. Ito na yun siya guys. Tapos na dito. Pero doon hindi pa na area. Pero dito tapos na. Ang bul ang ganda ng mga bulaklak natin oh. Mm. At yun. Dito din, nilinis ko din dito. Bili din ako ng mulch para after linis, lagyan ng mulch. Kasi ano, nakakapagod. Grabe. Galing ako sa labas, no. Nag, nagkat ng grass sa harap ng bahay. At yun, tapos na. Yun, tapos. Tapos, tapos. Dito. Wala sa mood ang mga peg ngayon. Si Tommy, hindi okay pakiramdam. Ako din, hindi okay kasi meron. Okay, let's have dinner na. I made a tomato. Hindi okay yung asawa ko. Hindi din ako okay. So, I did.
There's oil, right?
So, and vinegar, no vinegar.
No vinegar and lemon.
Just, so, pangit yung mga pakiramdam namin ngayon. Especially his, mayroon siyang naramdaman. Pangit. Likod sakit. It's very quiet here, honey, in the neighbor.
You what?
Ay, it's very quiet. No neighbor, nothing, right? It's very depressed.
Yeah, they probably went away for a little bit.
Very depressing man dito, guys. Oy, walang, ang layo, mga kapitbahay. Kapag weekend, nakabakasyon sila. Wala dito.
It was probably busy when I was at work when it was that hot. It was probably busy with everybody in the pools, right?
Do, ha?
It was probably when I was at work, it was probably very busy with everybody in the pools. They probably had friends over.
There were swimming pool, but no, Harold is not there. But the, the, the other neighbor is busy playing with their swimming pool.
Yeah, no, I'm sure their, their friends and the kids and there.
Yes. I have to clean up tomorrow, three o'clock they'll be here. two thirty to three. Okay?
Yeah.
Nagawa lang ako ng katulad ng ginawa ni Tommy. This tomato thing. Look. Very simple lang ay. Mm, sa pamandi ay. You're not coming up. You are staying there. You're staying. Kaloka kang iringa ka. Kanina pa yan nag, nang gulo-gulo. eleven o'clock na guys ng gabi. At andito tayo sa taas. So, di ba? Wala nang, walang nakatira dito guys. Sa taas. <laughs> Walang naka, ano, way, walay natulog dire. Hanap lang ako dito ng old picture ni Mister Rob. Magkape tayo guys. Well, magkape kasi gagawa tayo ng French toast. Tanungin natin si Mister B kasi andun siya sa labas eh. Hi.
Mm-hmm.
Uh, do you want some breakfast?
Watch your cat's face. Watch your cat.
Breakfast ba?
What do you have?
Oh, look at that.
That's what I said. Watch your cat's face.
<laughs> And French toast.
All right, I'll take a piece of it.
Okay. With cinnamon, okay?
Yeah.
Ah, kain yan siya basta cinnamon. Sabi ko kay Tommy, kasi marami siyang marami siyang sponge uh, doon sa basement. As in, ang dami guys. Grabe. From New Rochelle plus yung mga binili pa niya dito. So, sinabihan ko siya, Han, alam niyo ba sa Pilipinas, hindi ka na gumagamit nito. Sa amin noon, meron kaming mga mga clothing na sira na, mga sira-sira na, punit-punit na. Yun yung gamitin namin. I-cut namin or birahin or anuhin. At yun yung gamitin namin. Yun yung sabunan, yun yung anuhin, ganun, gamitin. At yun yung i gawing panglinis. Ganun. Ganun, sabi ko, wag na. And then, every time na matapos ka, malinis man ito, mas malinis pa ito kaysa dito. Kasi every time mo matapos mong ano, labhan na naman, labhan, labhan, ganun. No? So, malinis na naman siya. So, hindi ka na kailangan bumili ng bumili. So, guys, pagkatapos kong nagsabi sa kanya na, huwag nang bumili ng sponge. Kasi, ito na lang yung gagamitin ko. Alam niyo anong sinabi niya? The next day, ito yung nangyari. Nagdagdag. <laughs> Nagdagdag, guys. Sabi ko sa kanya, huwag bumili. Oh. Kaya, white ka lang. Huwag kang mag-ingay. Ako man tagahugas palagi. Nagdagdag tuloy, guys. Plus, nandun pa sa basement. Hindi ko na talaga alam itong asawa ko, guys. Na, basta lagi. Sabihin ko sa inyo, itong asawa ko is kakaiba. Nakakaiba, guys. So, kaya magtataka na lang ng iba na, bili kayo ng bili. Pati nga ako nagtataka na eh. Kayo pa kaya? So, kaya sabi ko sa kanya, maganda ng mga clothing na ganito. No?
Sponge. Mag-mold pa. Ilang ano hindi mo magamit. Slimy. Adoy, ito siya. Laba ka ng laba. Oh, di ba? Vacuum tayo, guys. Ganing ginaganahan ka, guys, sa paglinis. Continue, continue yan habang may gana pa. Ang dami ko talagang pimples na tumutubo, guys, dito sa aking liig. Um, well, actually, hindi na yan, hindi na tap, dapat na matingala kung meron tayong mga pimples na umutot. Utot talaga din ako, uy. Grabe man din itong mga utot, uy. Kanina pa itong umaga, habang umaga, umaga. Habang nag-ano ako doon sa garden, nag, uh, nag, nagdidilig, utot din ako ng utot. Buti na lang walang tao sa kapitbahay. Yung isa doon, nandun. Buti na lang nagpaano siya sa kanyang swimming pool. Yung, yung cleaner, hindi niya ako marinig. Utot ng utot. At saka guys, ang, ang lakas guys. Hindi ko alam kung bakit nangyari, no? Pero utot talaga ako ng utot. Hindi ko magets.